Hello po mga idol, nandito ako ngayon sa bahay. Ako kakauwi lang, ang init oh. Pawis-pawisan ako. Dito po ako ngayon sa bahay at ako ay magpapakain naman po ng baboy. Kumain na po ako. At akin po pati pakakain ng mga alaga ko. Nga pala, dito nga pala ako nakatira sa kubong ito mga idol. Ako dito pinatira ng aking hipag habang ako'y nag-aalaga ng mga hayop ko. Kaya ako'y dito lang muna sa mga idol. Saka pati wala pa akong bahay. Ito yung mga alaga ko, pati ito yung isang manok. Dito ako nakatira idol sa bahay, sa kubong ito. Ito, ang bubong ko ay plastic. Ayan, may kasamang kayakas. Ayan mga idol. Ito ako nakatira. Ayan. Dito sa kubong ito mga idol. Dito ako nakatira. Ayan mga idol. Ayan dito. Ayan si Ramil mga idol. Ang bubong ko din. Oh. Ayan po sila. Dito po kami nakatira. Ang init mga idol. Ang init dito sa bahay. Ayan, pupuntahan ko doon sa aking mga alaga sa likuran. At yun lang ang aking yaman, mga alaga ko mga idol. Ayan po. Lakad po. Ayan po mga idol. Tanim kong upo. Ayan, may bunga pang isa. Gagawin daw punla. Ito yung tricycle ko mga idol. Ito yung aking ginagamit sa pamamasada mga idol. Ito yung gamit ko kapag ako'y namamasada sa palengke. Ang hina naman ng aming pasada. Ang tagal bago makaalis. Tumal. Ayan yung aking tricycle. Ito yung mga alaga ko. Ayan. Yung aking kambing mga idol. Ayan, mga nag-abang sa akin yung mga kambing. Ayan, idol, kambing ko. Aso, manok. Ayan, mga idol. Ayan. Ayan. Oh. Ayan, mga idol. Tingnan niyo. Kabayo ko mga idol. Putik-putikan. Baboy ko idol. Ayan. Ayan pa yung baboy ko mga idol. Ando doon pa yung dalawa. Nakahiga. Ayan mga idol. Nandito po ako. At ako po ay magpapakain sa kanila mga idol.
At ito naman yung ilog dito sa bahay na tabing ilog mga idol. Ayan po idol. Hindi ko po maiharap kasi gawa po ng sira nga itong camera ko. Ang hirap po, pinipihit ko pa po yung aking cellphone para makita ko. Makita po ninyo. Ayan po ilog. Ayan mga idol. Diyan ko pinaliliguan itong aking kabayo tuwing umaga mga idol. Maraming salamat po mga idol. Sana suportahan ninyo ako mga idol. Para naman ako makapagpatayo ng aking bahay. Kasi bahay na maliit, okay na. Mayaman ako sa, ang yaman ko itong mga alaga ko mga idol. Ako nakikitira lang dito. Wala akong bahay. Sige na mga idol. Maraming salamat sa inyo. Mga viewers, maraming salamat sa inyo. Bye.